Hello, good morning sa inyo mga kaigagaw. Yun po, ang uh, ngayong araw po ay magkakabit po tayo ng kitang. Tutulungan po natin ang ating igagaw. Yan po ang aking trabaho. Ako po yung tumatali ng mga kawil na yan. Tinatalian ko po ng numero twenty po ng nylon mga kaigagaw. At ito naman po ang ating kaigagaw na isa. Siya po yung kumakabit ng mga kawil dyan sa bahayan. Ang bahayan po natin is numero po fifty mga kaigagaw. At kung napapansin niyo po kaigagaw is yung kahon po natin ay luma po. Wala po tayong pambiling bago, short po tayo sa budget. <clears throat> Ang bahayan po natin is nasa isang kilo po yan mga kaigagaw. At yung ating kawil naman is nasa walong box, ay nasa sobra six hundred po yan lahat. At ngayon eh, makikita nyo po kung paano niya po kinakabit yung kawil sa bahayan mga kaigagaw. Yan po. At ang pagitan po pala ng kawil na yan sa bahayan is nasa isang di pa po pala ang layo niyan mga kaigagaw. At ang ginamit po pala nating brand na nylon mga kaigagaw is Chamberlain po yan ang ating brand na ginamit na nylon mga kaigagaw. At yung brand na po naman po ng ating kawil ating ginamit is siyempre yung subok na mga kaigagaw dito sa amin. Ito po ang ginamit ng mga madlang people. Yan po, Mustad po ang ating ginamit na kawil uh, madlang people. Ang ating brand ng nylon is Chamberlain. Ang ating brand ng kawil is Mustad. Uh, shout out nga pala si Chamberlain at Mustad. Baka naman po.